Ikaw na magpresidente, dami mong alam. Kung ako lang talaga maging presidente, ay, lahat ng D D S pagpapatayin ko isa-isa. Si Digo nga, kayang patayin thirty thousand katao. Ako pa, D D S. Ilan lang naman kay D D S, hindi man kayo umabot sang libo sa EDSA. Ah, tandaan ninyo ito mga D D S. Kung ako maging presidente ng Pilipinas, patayin ko kayong lahat. Bakit? Si Digo nga, thirty thousand pinatay, hindi nakulong. Ako pa.
Ano? thirty thousand ang pinatay! <laughs> Kung magsalita ka naman, Kent, kala mo, ando dun ka eh. Nakita mo ba na pumatay siya? <laughs> O sige nga, pangalanan mo nga, sino-sino yung thirty thousand na yon? <laughs> Ang galing mo mag-invento ah. Tapos sasabihin mo, papatayin mo yung mga D D S. Ay, ang galing mo ah. <laughs> Takot ka nga sa ipis eh. Pumatay pa. <laughs> Presidente. Baka nga tanod, hindi ka pumasa, presidente pa. Baka presidente ng mga maninipsip ng lakas. <laughs> Pwede. Ang tindi.